Hi guys. So andito kami ngayon sa Abuan River dito sa Ilagan City, Isabela. So sasakay po ako ng jet ski, guys. Itatry ko po kung ano, kung enjoy o kung masaya sumakay ng jet ski. So pupunta na tayo doon. Try natin sumakay. Try natin sumakay, guys, ha. Tignan natin kung enjoy. Ayun guys. Ayun. Ayun. Try natin sumakay doon. <laughs> Tignan natin kung enjoy. Kasi first time ko sumakay ng ganito guys, eh, jet ski. So ito try natin ngayon. Mag-isa ko lang guys kasi mahal pag dalawa eh. <laughs> Wala tayong pambayad. So try natin. Ayan guys. Ito yung sasakyan natin, itong kulay green. Yan, yan, kulay green yan. Ayun, yun. Ayan, sasakyan natin yan. <laughs> Sakay tayo ng jet ski ngayon. Dito tayo ngayon sa ano. Wait lang. Wait lang guys ha.
Iba nga pala ang pinagamit sa akin na jet ski guys, yung kulay puti. Mas extreme daw kasi yan, tsaka may kasamang exhibition. Ayan guys oh. Sobrang nag-enjoy ako guys, hindi siya nakakatakot. Kasi ang saya, may kasamang exhibition. Ang galing ng nagda-drive guys, sanay na sanay siya. Professional talaga. Hindi pala pwedeng ikaw ang mag-drive dito guys kasi iniiwasan daw po nila ang disgrasya. Kaya may sarili kang driver dito kapag nag-rent ka ng ganyan, kapag sumakay ka ng jet ski dito sa Abuan River. Ang ganda guys. Napaka-professional nila mag-drive. Ang gagaling nila. Kaya nag-enjoy ako dito kasi may kasamang exhibition to guys. Napakagaling. Sobrang nag-enjoy ako. Ang galing guys. So ayan oh. Kita nyo naman, di ba? Oh. So kung gusto nyo guys mag jet ski na may kasamang exhibition, punta kayo dito sa Abuan River dito sa Ilagan City, Isabela. Ang ganda dito guys, grabe. Sobrang nag-enjoy ako. Ayan guys oh, di ba? Ang galing ng driver guys. Talagang professional sila. Ayan oh. Tapos na guys, di ba? 1 minute lang kasi yan guys. Oh, di ba? Ang galing. Sobrang enjoy. Grabe. Ang ganda dito.